Kung may budget kayo ng konti, ganito naman ang ihain mo sa pamilya mo para maiba naman. Meron tayo ditong isang buong pata ng baboy na nilinisan at pinatanggal na din natin yung maduduming kuko nito. Pinatorch na din natin yan ng konti para matanggal na din syempre yung mga natitirang balahibo nito. Nasa 1.3 kilograms po itong nabili nating pata ng baboy. Medyo pricey ng konti, pero minsan lang naman tayo kumain ng ganito. Kaya deserve ng pamilya natin ito. Maglalagay na pala ako dyan ng 2 litrong tubig sa ating lutuan at saka natin ilalagay itong buong pata ng baboy. Takpan at ilagay natin sa high heat ang apoy para mas madaling kumulo. Hayaan lang muna natin itong kumulo ng at least 2 minutes. Pagkakulo ay buksan at baligtarin naman natin ang pata para yung kabilang side naman ang pakukuluan. Hindi naman natin ito palalambutin dito, guys. Ginagawa lang natin ito para mas matanggal lang yung mga dumi-dumi na nakakapit pa dito sa pata ng baboy. Pagkakulo ulit ng 2 minutes ay pwede na natin itong hanguin at pwede na din natin itapon yung tubig nito. Dito ulit sa ating pan ay maglalagay lang tayo dyan ng kaunti lang na mantika. Painitin lang muna natin itong mantika, then saka natin isi-sear o piprituhin ng bahagya itong buong pata ng baboy. Ginagawa natin ito para lang magkaroon ng crispy browning o magkaroon ng brown-brown sa balat nitong baboy. Kailangan din natin yung takpan dahil medyo matalamsik po talaga ang pagpiprito nitong pata ng baboy. Kapag nagkaroon na ng sear marks itong isang side ng baboy, ay baligtarin naman natin ito para yung kabilang side naman ang maluto. Takpan natin ulit yan at hayaang maluto. After ng 8 minutes ng pagsi-sear natin sa both side ng pata, ay maaari na natin itong hanguin at iset aside saglit. Sa same pan na ginamit natin, ay magigisa naman tayo dyan ng sibuyas at bawang. Hindi talaga mawawala ang paggigisa ng mga aromatic sa kahit anong dish natin mga Pilipino, no? Kahit may sabaw pa yan, may gata, may sarsa, or kahit anong dish pa yan, paggigisa talaga ang una. Matapos magisa ang mga aromatics ay maglalagay naman tayo dyan ng dalawang boteng Sprite na nasa plastic bottle. Pwede din naman po ang 7-Up o kahit anong brand ng lemon lime soda ay pwede po natin gamitin dito. Pagkalagay ng soda, ilalagay na din natin dyan ang iba pang mga sangkap. Maglalagay tayo dyan ng pamintang buo, star anise, dahon ng laurel o bay leaves, half cup ng toyo, 3 tablespoon ng oyster sauce, 2 tablespoon ng banana ketchup, 2 tablespoon ng asukal. Ilalagay na din natin dito yung sabaw na nasa lata ng pinya. And last ay 1 cup lang ng tubig. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong pata ng baboy recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "I love this pata recipe." Maraming salamat po! At this point guys, ay tatakpan na natin ito at hahayaan lang muna natin itong kumulo ng 45 minutes nang nasa low heat lamang po.
Makalipas ang 45 minutes, ay buksan natin ito at yung kabilang side naman ang lulutuin natin. Medyo may katagalan talaga ang pagpapakulo ng pata guys, since buo nga natin itong niluto. Kaya kung meron naman po kayong pressure cooker, mainam po na doon na lamang kayo magluto nito. Pwede din po kayo magluto nito sa uling para di na aksayado sa gasol. Takpan natin itong muli at lulutuin pa natin ito for another 45 minutes. After ng 45 minutes, ay i-check natin yung lambot ng ating pata. Kung sakaling medyo natitigasan pa kayo sa pagkakaluto nitong ating pata, ay lalagyan pa po natin yan ng tubig para po mabigyan pa natin ito ng time maluto. Takpan at lutuin pa natin ng another 15 minutes ang bawat side nitong pata hanggang sa lumambot na ito. After ng 15 minutes, ay buksan at yung kabila naman pong side ang lulutuin natin. For the last time ay lulutuin na lang natin ito ng another 15 minutes. At this point ay ilalagay ko na din dito yung mga pineapple slices na nasa lata. Pampatanggal umay kasi ang pinya dito sa ating recipe. At isa pa, masasarap at magiging appetizing itong niluluto natin kapag nilagyan natin ito ng pinya. Hayaan pa natin itong maluto hanggang sa maluto ang pinya at lumapot na din ang sabaw natin dito. Makalipas ang 2.5 oras na pagluluto natin dito, ay pwedeng-pwede na nating lantakan itong sakto sa lambot at super sarap na pata recipe natin. Tag mo na din ng mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din magluto nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!